Alam nyo ba na may bagong pasyalan o bagong atraksyon ngayon sa Baguio? Kung hindi pa, halina at hayaan nyo akong itour kayo. Kaya kung mahilig kayo sa magagandang tanawin na lugar at yung sariwa ang hangin, tamang-tama para sa inyo nga ang video na ito. Ano pang hinihintay nyo? Halina at samahan nyo akong pasyalan ang Dragon Treasure Castle dito sa Baguio City. Good morning, Trippers! Nandito tayo sa Barangay Irisan dito sa Baguio City para bisitahin nga itong bagong attraction dito, no? Yung Dragon Castle dito sa Baguio City. Morning po. So ito yung ano, parking nila dito, yung parking ng motor. Tapos ito yung ano, dito tayo magbabayad ng ano, entrance fee, trippers. Morning po. So, morning po.
Ilan po kayo, sir?
Ako lang po. Magkano po ang entrance?
165 po.
May bayad po ba yung parking?
Ano pong dala niyo, sir?
Motor.
Ito. Meron po, 30.
Okay. So, 30 pesos sa motor, sa parking, trippers. Tapos, ang entrance fee dito is 160 pesos. So, may mga ano rin po yung PWD nyo? May mga discount.
Opo, may mga discount po.
Ah, okay. So, meron pala trippers.
Student and senior po.
Student at saka seniors. Meron, trippers.
Sir, yung ticket ninyo, ito po yung parking ticket niyo. Sir, huwag niyo pong wawalain dahil hahanapin po yan sa inyo.
Yung parking. So, ayan, may ticket na tayo, trippers. Alright.
Sir, ito po yung sukli ninyo.
Ah, thank you.
And then may mag-a-assist po sa inyo pababa. Doon po kayo sasakay ng shuttle paakyat po sa taas.
Ay, okay. Thank you po. Dito sa harap.
Sa baba.
Ah, okay. Thank you.
Thank you po. Enjoy po kayo.
Okay. Thank you. So, maganda, trippers, kasi may ano pala rito, no? So, pagka-register nyo, trippers, pupunta kayo dito sa baba. Dito tayo maghihintay ng ano natin, shuttle. So, maghihintay tayo ng shuttle para doon tayo sasakay, trippers, at ihatid tayo doon sa Dragon Castle.
Sir, i-follow na lang po, sir.
Ayun, sige.
Vlogger to, I know.
Follow kita sa Facebook. <laughs>
Hindi, magka-follow na tayo, sir.
Ah, okay.
Ano na?
Hello po.
Hi po.
<laughs> Anong pangalan mo, ma'am?
Shana.
Shana. Ay, Shala naman ang Shana. Charot.
Nag-start ka sa G, di ba? Yung name mo?
Alin po?
G.
Opo.
Which is?
Ano? Ano po?
Sir, ipa-remind mo, I forgot.
<laughs>
Ano yung name mo, sir?
<laughs> Mukhang napapanood tayo ni Ma'am Shana.
Hindi palagi.
Ha?
Naka-follow ako sa'yo.
Ah, nakapalo pala siya, Trippers!
Ayon, Trippers, ano.
Ay. <laughs> Ayun, nakapalo siya nga, Trippers. Hindi niya maalala kung ano yung pangalan ko.
Mag-Facebook na lang ako mamaya.
<laughs> Ayun, Trippers, may nakakilala sa atin dito. Si Ma'am Shana! Isang ano dito, ah.
Yung sticker niya, wala po akong nakukuha.
Ay, meron po, meron po.
<laughs> Ayun!
Mamaya bibigyan kita. <laughs> Meron. May isa pa ako dito sa bag eh, kaso nasa taas. Ay, nandito.
Basta G, alam ko G ang pangalan mo.
Ayun po, Garry Jalapadan.
Gary.
Ayun.
No? <laughs>
<laughs> Naalala niya ako sa Trippers.
Follower. I know I am a follower.
Ayun, isang followers natin dito sa Baguio City, Trippers. Ang ganda rito, Trippers, oh.
Na kami.
Ano lang?
Ayan, ito po yung mga stamp natin. Then after po nila i-stamp kayo, magsha-shuttle kayo pataas.
Ayun, hello. Ay, okay po.
Sir, enjoy ah.
Oo, thank you.
Follower mo ako.
Thank you.
Sticker.
Shoutout kita. Ayaw nga pala. Sige, halika rito, dali.
<laughs> Yung walang chance.
<laughs>
Kasi hindi na kita makikita eh.
Uy, grabe, hindi na makikita.
Baka ano, baka busy ka na.
Hindi. Alam ko isa na lang kasi yung sticker ko kaya.
Pero meron.
Pero meron siguro.
Sana.
<laughs> Si Ma'am Shana, parang nakikita ko yun.
Melody pala yan yung ano, sir.
Ayun!
Melody pala yan yung,
Melody
pala yan yung Facebook account ko.
Palayan.
Opo.
Ayun. Hello, Melody Palayan. Shoutout sa'yo. Nakita niya tayo dito, Trippers, sa Baguio City. Charong. <laughs>
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. I enjoy po.
Thank you, thank you, Ma'am Shana. Thank you po.
Babalik ka pa dito mamaya.
Apo, <laughs> thank you. So, ito yung waiting area namin dito, Trippers. So para sa shuttle na maghahatid sa atin doon sa taas ng Dragon Castle. Alright. Dragon's Food Court. Ah, okay. So, sa Dragon Food Court, Trippers, ito yung waiting area ng shuttle.
Waiting area po ng
Kung gusto nyo magtaho, meron dito. So, magkano yung taho nyo, sir?
Sir, 50 po siya per cup.
50 pesos din, ah.
Yes po. Tsaka then ice cream, 50 pesos din.
Sa ice cream, 50 pesos din. Ayan. Kung gusto nyo magtaho at mag-ice cream kay Sir Mark, ha, puntahan nyo, Trippers. Thank you.
Sir.
Garry Jalapadan. Ay, thank you.
Nung name, sir? Darren po.
<laughs> Garry Jalapadan. Thank you.
Sir, po ka muna.
See? <laughs> Hindi ako marunong sumayaw ng ganun eh. Alright. <laughs> Ang lawak ng ano dito, Trippers, oh. Ang ganda, oh. Tapos ang ganda pa ng ano natin, ng music habang naghihintay, ano.
Kung wala lang ako acid reflux, nako, <laughs> nakapag-ice cream na ako ngayon, trippers. Taho muna tayo, trippers, habang naghihintay tayo ng shuttle, ano. Strawberry, favorite. Di ba? Ay, ano yan? Strawberry tsaka ube.
Ubi po. Yes po.
Ayun, dalawa pala, trippers. Kala ko isa lang. <laughs> Strawberry at tsaka ube pala, trippers.
Talaga. You got dance.
<laughs> Ang sarap, trippers. Meron pang buong ano, ayan oh, strawberry oh. Alright, ang sarap. Ko sisiwit ko. Marami din pala ditong ano, trippers, tindahan ng mga damit at saka ng mga ano, burloloy o kaya yung mga souvenirs. Marami, trippers. Kaya sulit yung pamamasyal nyo dito sa Dragon Castle. Ano si Ma'am Shana? Masarap ang taho, trippers.
Totoo, sir.
Favorite ko kasi yung strawberry, trippers. Kahit na taho o kung ano-ano, basta may strawberry, trippers, the best. May reels ka? Sige. Ayun, trippers. Thank you. So ayun, trippers, ano na tayo sa ano natin? Shuttle. Ito na tayo sa pinakadulo. Kasi may papasok pa. Hello. Yeah. Alright. Mabili yan ng mga ano, souvenirs. Dito ka na lang. Ilang minuto na lang, trippers, makikita na natin yung Dragon Castle. <laughs> I'm excited. Bye, Ma'am Shana. Dito na tayo.
Anong pangalan ng vlog mo, kuya?
Ayan, trippers. Oh. Ha? Garry Jalapadan. Double RY. Ayan, shoutout kay Ryan. Ayan. Bago natin followers, trippers. Thank you. Ito na, trippers. Ito na yung bagong attraction dito, no, sa Baguio City. Dito sa Irisan. Barangay Irisan ng Baguio. Ayun, no. Alright. Doon tayo magpapalipad ng drone sa taas. Let's go. Tara. Pasukin na natin to. Go. Alright. Ba. Astig din pala ako, trippers. <laughs> Wow. Papasok na tayo sa gate. <laughs> Ayun, gate ng dragon. Laki, trippers. <laughs> Wow. Dragon Treasure. Welcome to Dragon Treasure, trippers.
Let's go. Pasok na tayo. Alright. Makita na natin yung ganda dito sa taas. Ayun lang, lugi tayo. Wala magpipicture-picture sa atin, trippers. Morning. Ah, okay. So, dito sa ano, sa gate, trippers. Yung ticket naman yung kukunin sa inyo. At pupunitin.
Ay, sorry, nag-vlog ako.
Hindi, okay lang. Thank you. Alright. So, ito yung ano, trippers. Dito na tayo sa taas.
Ang Dragon Castle ay isang bagong pasyalan sa Baguio City na binuksan noong February 10, 2025. Ang kastilyo ay may kakaibang disenyo na tiyak magugustuhan ng mga bisita o ng mga turista at matatanaw mula sa kastilyo ang mga nakakamanghang tanawin ng Baguio City. Ang kastilyo ay napakaganda at perpekto ito para sa mga mahilig kumuha ng litrato.
Wow. Hindi ko alam kung iikot lang pala tayo doon, trippers, oh. Parang iikot lang doon eh. Tapos doon, iba na yung daanan. Ayun oh. Akyat tayo doon sa tuktok nun. So let's go. <sighs> Wow. Ang ganda ng view dito, trippers. So, siguro mas maganda to kapag ka, ano, no? Yung may mga ulap-ulap o di ba yung mga fog. Alright. Lugi ako, wala akong magpipicture sa akin. Sila oh, may mga kasama magpipicture. So picture-picture tayo, trippers, para may remember. Ganito talaga, trippers, pag solo traveler ka. Excuse po. Ito. So let's go. Dito tayo. Alright. Ito yung view natin, trippers, oh. Mula dito sa taas. Ito. Diba? Astig. Ang hirap talaga. <laughs> Walang taga-picture, trippers. <laughs> Ay. Hindi man lang ako makakuha ng magandang picture ko. Puro selfie. <laughs> Ito, trippers, ang ganda, oh. O, diba? Astig pala rito, trippers, oh.
Ito yung baba. Napakaganda, trippers. At napakalamig ngayon kasi maaga pa at ano, trippers, wala yung araw. So talagang malamig. Ayun o. This way to comfort rooms. Ay. <laughs> This way to comfort rooms. So ayun, akyat tayo doon, trippers, oh. Taas. So experience din natin yung trippers, di ba? Alright, let's go, let's go. Yun lang, di ko alam kung saan yung ano, yung daan natin. <laughs> Ayan, dami ng turista, trippers, oh. Di ba? Ito pala yung daan. Astig, trippers. Ay, hindi pa pwede dun sa kabila. Dito lang, trippers. Dito yung kabila na to. Ayan yung pwede tayong pumunta or umakyat. Doon sa kabila, hindi ko alam kung saan yung daan nun eh. Ang laki kasi ng bato. So, pwede kayo mag-picture-picture dito, trippers, oh. Sayang at hindi ako makapag-picture. <laughs> Talagang solo travel ka, ayan. Ayan, meron pa pala dito, trippers. Di pa tapos, oh. Ayun, oh. Di ba? So, astig to pag natapos to lahat, trippers. Ayun, oh. Meron pa doon sa tuktok. Alright. Wow. Gintong-ginto, oh. <laughs> Astig. Anong pangalan?
Jojo ko eh.
Ayun, shoutout kay Jojo, ay kay Sir Jojo. Eto.
From Nueva Ecija.
Nakita niya tayo dito from Nueva Ecija. Shoutout sa kanilang lahat. Hello po.
Maria Isabel from Hagonoy, Bulacan.
Alright. <laughs>
Gary.
Garry Jalapadan. Sige po. Tiyak na magugustuhan ng pamilya o ng barkada nyo ang pagpasyal dito. At dito matatamasa nyo ang lamig ng klima, magagandang tanawin at mabubuting pakitungo ng mga tao. Kaya halina sa Baguio, pasyalan ang Dragon Treasure Castle at ang iba pang mga pasyalan dito. Sigurado makakabuo ka ng magagandang alaala dito kasama ang mga mahal mo sa buhay. Tignan din natin dito sa ano, sa loob, trippers. May mga picturean din dito. Excuse po. Ito, trippers.
Smile, Sarah.
Oh, diba? May elepante pala, trippers, ang laki. Ayun, oh. Wow. Astig. Elephant pala yan.
Wow. So ito na yung trippers. Ginagawa pa kasi yung ano, yung kabila, trippers. Kaya sa susunod, pagpunta natin dito, sana tapos na yon. Hello po. Ay, sarado pa.
Baka pagkamala kami mag-ama.
So ayan, trippers, nalibot na natin tong buong ano, no, Dragon Castle dito sa Baguio City. So sa susunod, abangan natin yung ano, yung pag-open ng iba pa. Kasi meron pa mga ginagawa sa taas, trippers. Kaya abangan nyo sa episode 2, trippers. Ganda oh. Alright. Sulit na sulit yung bayad nyo dito, trippers. Banda rito yung CR nila, trippers, at meron siyang bayad na 10 piso kapag iihi kayo. Tapos tignan nyo na rin yung ano dito, yung mga rock formation dito, astig, trippers oh. At napakaganda ng CR nila dito, trippers. Napaka-elegante. <laughs> Alright. Tignan nyo, parang yung sa ano rin, sa Takadang na bundok, giniba yung ano, yung gitna, ginawang daan. Ayan oh, parang siya rin yun, trippers. Ganda. <laughs> Alright. Let's go! Sobrang sulit yung pagbisita natin dito sa Dragon Castle, dito sa Baguio City, trippers. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers!